Turon?
Yun ang turon, oh. Ito, Shanghai.
Shanghai.
Ito, manok. Yan.
Wow. Magkano yan?
Tatlo sampu.
Uy, i-separate mo ko ha.
Ng manok or pork?
Ano yun? Anong masarap ba dyan?
Ito ang manok.
O sige, ang manok.
Manok.
O, 10, no?
Tatlo.
O. Dalawain mo.
So, 20.
20. Ay, yung isa, iba.
Ay, yung isa ganyan.
Oo, para ano. I-dinner ko mamaya.
Okay.
Oh, babayaran ko na.
Gusto mamayang hapon ko na iluluto yung sayo.
O, bahala ka. Basta,
Kasi order ang mga to, isasama ko mamayang hapon. Okay?
Opo, opo.
Oh, okay. Para maayos tayo, ha.
Opo. Sige, babanat.
Mag-ano ako ng tatlong manok dyan.
Okay. Pero hindi ka pumapayat kahit sa kusina, ano.
Ay, yun na nga eh. Gusto kong pumayat, di naman ako pumapayat.
Sasayaw ka, Jem?
Ang galing naman yan.
Hindi naman. Ngayon ba sila sasayaw?
Sa linggo.
Sa linggo gaganon ka rin?
Hindi yung mga yan oh, sumasayaw.
Sila sasayaw?
Laguna.
Oo nga.
Sa 17 sila.
Hindi ka ba sasayaw?
Asan na ba yung mga kasama ko? Dumaan na ba?
Nag-ano lang ako kanina. Dito ba tayo?
Ay, dito pala siya. Ay, Quezon nga pala.
Quezon.
Ito, Laguna nga pala yung isa. Sorry, wrong number.
Wala nga aakyat, aakyat na kami.
Ang dami.
Halika na, aakyat na tayo.
Marami.
Boboto na, halika na.
Oo, ayun pa. Yan.
I-check nyo muna kung maayos na. Ayoko nga pupunta ako doon tapos mag-i-standby ako. Ang dami kong trabaho.
<laughs> Sarap-sarap ng lumpia.
Ito, lumpia kayo. Tatlo sampo.
Sabihin mo bago na tayo, kakain
Patikimin mo si Weng. Nasaan si Weng? Di daw niya natikman nung linggo. Ako din.
Hindi ka makikita yan lang pagkain.
Pakita mo rin siya.
O, pakita.
Huwag naman.
Mahiya siya.
Hindi ako nakaayos eh.
Tuwing.
Ayun ay.
O, ganon ka lang. O, hindi makikita mukha mo.
Ulit, oh.
Ano yan, Shanghai?
Yep.
Ah.
Hindi, China.
Ah, hindi Macau. <laughs> Ay, naku. Ano yan sa iyo, te? Arroz caldo.
Sopas.
Ah, sopas.
Sopas the voice of an angel.
Kayo ngayon nagtitinda sa ano, sa kantin?
Oo.
Mm.
Para to sa kantin, hindi, dito lang niluluto.
Oo.